Magandang tanghali po. Ito po ngayon, ipapakita naman namin sa inyo ang saya ng Pilipinas kung saan makakabili kayo ng imported chocolate. Kasi para magbitbit ng chocolate from ibang bansa, mabigat, di ba? Ngayon po meron na sa Divisoria at ipapakita ko po sa inyo at sasabihin namin kung saan po ang lugar niya. Mura na, totoo pa.
Hello guys, order na kayo dito sa 1T07 Chocolate Store. Inaanyayahan po namin <laughs> lahat ng mga seaman na bagong baba na dito na po siya bumili sa 1T07 168 Mall, Binondo, Manila.
Anong number mo, te?
My number is 0 0936-912-5280.
Isa pa.
0936-912-5280.
Anong Facebook mo?
Facebook, ma'am, namin, Ashley Party Needs and Consumer Goods.
Yan, Ashley
Party Needs and Consumer Goods, ma'am.
Party Needs.
Oo, yes, ma'am.
So, pwede sila mag-message sa'yo. Punta na lang sila rito.
Yes, ma'am. Pwede na lang. Yes, ma'am.
So, bigyan mo sa akin mga presyo. Iyang ano, KitKat, magkano?
Ang KitKat, ma'am, 3 for 100.
3 for 100 ang KitKat.
Yes, ma'am.
Ang Toblerone naman, magkano?
Toblerone namin, 75 pesos.
Pahawak nga.
Ah, eto ma'am, eto ma'am, eto ma'am. Toblerone is 75, 75 pesos, 75 pesos each.
Magkano? 75 pesos ang Toblerone, okay.
Milka.
Milka, 75 pesos.
Milka is 75 pesos. Yes, ma'am. And Nerds. Nerds, ma'am, is 110.
Yan ang mga sikat? Oh.
Mga sikat. 110.
Yan, ang dami pa, oh.
And eto ma'am, marami pa ma'am, oh.
Ayan, ang dami niyang tinda.
Madam, Snickers fun size namin is 200.
200 pesos yan.
Yes, ma'am. 200.
Saan galing lahat ito?
Switzerland, ma'am.
Switzerland, my God.
Yes, ma'am. Ang Kisses bundle po namin, ma'am, is 360 buy one take one na dalawa na siya, madam.
Magkano yan?
Dalawa na, 360, dalawa na siya, ma'am.
Oh.
And meron din dito na isa lang is 190.
Yan, 100.
Yan.
Mura. So, yan. Ay, nawala.
Nawala, ma'am.
Teka. Yan po ang mga bilihin dito sa Divisoria. Ikot lang po kayo. Punta lang kayo. Kesa magbitbit pa kayo from abroad. Ang hirap ng bagahe. Mahal ang bayad sa bagahe pag nag-over ka. So dito.
Ma'am, lahat ng mga bagong baba dito na sila bumibili.
Lahat dito. Talag
Ang dami na po kaming buyer ng mga seaman.
Kesa magbitbit, ano? Okay.
Saka mahal, ma'am, sa ano, sa same lang naman ang ano.
Sa abroad. Lalo na ang quality, eh, no?
Yes, ma'am.
Oh, ang galing.
Yes.
Her store is pinaka-best. Pinaka-best yung store mo.
Ah, what do we say?
Her, yes.
Her store. Tayo ka, dali.
Her store is pinaka-best.
Her store is very pinaka-best daw.
You're up, ma'am.
Oo, apo. Pogi ka daw.
Oh, thank you.
Yeah. You see, got everything here sa mga kababayan ko. Imbis na magdala pa kayo, hindi na. Dito na lang bili ka. Ay! Yung mama, merong mamang nakabaksak, baya pagalitan.
Ang galing natin vlogger ah.
<laughs>
Oo, oh, meron. Mabait si ate, binili tayong spam.
Yeah. Ah, diba? Kaysa magbitbit pa, diba? Dito ka na bumili. Ayan, oh, kompleto naman lahat.
Imported ba yan, eh? Yung Royal House, ano yung
So, yan, yan.
imported yan, eh. Oh.
Lahat imported.
Galing
Hindi, may France siya. Mga France, iba-iba. Kompleto.
Nag-aaral.
Magkano yung ganito, te?
200 lang, ma'am.
Ah, ito yung binabaon niya.
Binabaon niya sa school.
Oo. Healthy, ano siya ha? Healthy conscious si Pogi.
Magkano ang spam mo, te?
200, ma'am.
Yung ano tayo, inanap niya yung strawberry.
Madam, sabi namin 200 na lang, madam.
Oo nga, nag-iisip ako eh.
Saka yung abagay.
Bagahe kasi. Nakapag-impake na ako. Yeah, anyway.
Sige, ma'am.
Apo na apo.
Ayun daw yung binabaon niya sa school.
Magkano bali isa nito?
Ma'am, 110.
110. Hindi na kaya.
Yeah, very healthy conscious siya.
Puro ito ang kanya.
Binabaon mo talaga sa school.
Yung recess.
Ay, recess.
Grabe, ang dami.
Lagay ko na sa basket, ma'am.
Oo, anak. Magkano itong mangga nyo? Ilang grams? 100 grams. Amumura, oh. Asa si Ate Ganda? Ate Ganda, ka.
Yes, ma'am.
Salita ka, dali. Papuntahin mo sila rito.
Ah, magsalita ako, ma'am.
Ah, dali. Oo, dali.
Wait lang, ma'am. Mapangit pa ako.
Ayan, a-beauty ka.
Hindi pa ako maganda eh.
Okay. Hindi ka sali. <laughs> 1, 2, 3.
Ano sasabihin natin, ma'am?
Invite mo sila. Punta rito. Kaysa bumili pa sila sa abroad, may dalang bagahe.
Yeah.
Andito na rin yung mga imported na mura lang.
Okay, ma'am. Hello, guys.
Okay. Bigay mo yung number mo.
Number ko, ma'am.
Oo. Kung saan sila tatawag.
Ano? Ah, hello, guys.
Ito 50 pesos. Magkano isa nito? 60 pesos. O, diba?
Parang, nagbili ako ng brush.
Ayan. Ayan.
Maliit lang. Magkano dito, te?
Yung malaki pa.
Pang bag sana. Kaso, walang maliit-liit nito.
Ah, pambag.
Para bit-bit. Ito na pinakamaliit.
Yan na. Palagay mo sa bag.
Yung maliit ito. Wala din. Wala din. Malaki.
Kahoy.
Ang laki eh. Ito na lang.
Asan siya? Yung nuts flavor, ilan meron ka? Nuts ang laman niya?
Yes, ma'am. Ito, ma'am, mga peanuts.
Ayan, oo. Loob niya, mani.
Mani.
Mani ang loob. Magkano yung ganyan?
Tatlo, 120 na siya, ma'am. Then, ito, ma'am, is 230 fun size.
Ito. Ang discount ko.
Yan, 230 discount. <laughs> And here, ma'am, 300.
Ayan, peanuts din yan. Oh. Bago to, no?
Yes, ma'am. Bago yan.
Oh, magkano siya?
300.
Ah, mahal na rin. Oh.
Double coated kasi yan, madam.
Ah, ganun pala yun.
Double coated.
Oh. Teka.
Anong vlog niyo, ma'am?
Pilipina ako.
Ha?
Pilipina ako. <laughs>
Anong name ng vlog mo?
Ah, vlog ko. Mag-usap tayo. Eto, teka.
Ah, mag-usap tayo.
Videoan ko lang sandali, ah.
Mag-usap tayo.
Ayan, ang mga bibili nyo. Kompleto lahat sila. So, ayan. Hindi nyo na kailangan magbitbit pa. Dito na lang. Punta lang kayo dito sa Divisoria. Kesa may bitbit pa kayo. Oh, andito naman lahat. So, magiging ano pa, happy kasi. Pag punta ka sa abroad, magbibitbit ka, mamimili ka nito, magbabayad ka pa ng bagahe. Ang hirap magbitbit. Alam mo yon. Kaya dito na lang po kayo kay ate. Sinabi niya yung contact number niya, FB niya. Ay, i-text niyo lang po siya, i-message niyo lang po siya. Tuturo niya sa inyo ang lugar and you can buy a lot. Sa isang lapad niyo, Diyos ko, ang dami mo na mabibili. Sa abroad, yung isang lapad mo, halos wala kang mabili. Yan po ang ate. Aba, may alak din sila. Ayun, oh, tignan niyo, oh. Ayan. Yan lahat. So, yan. Ikot natin. Kompleto. Ano, kuya? Ay, sorry. Sorry, sorry. Ito, masarap dito eh. Yung mix. Ay. Teka, hindi ko makuha. Ito, ito, ito. Yan ah. Mix nut. Super meal.
Ano?
Magkano kaya ang super meal? Ate, magkano ang super meal?
Ito.
Ah, 130.
120, 130.
Ayun. Ito. Ito, kuya.
120, dalawa po.
120 dalawa. Ito yung maasim, di ba?
Hindi, original to.
Original.
Ah, original.
Salt lang yan, oo.
Yung maasim. Yan lang. Gusto kong pakita sa inyo.
Tatlo lang kami, 150, 150 sa'yo.
Bago ang lahat.
Pwede na.
Ito tayo nito. Mukhang masarap po. Oh. Asan na si ate? Okay, mamimili po tayo ngayon. This time, mamili na muna tayo. Ate, pengi nitong dalawa. Gusto mo isa? Sa'yo.
Yan pa, sa'yo.
Isa lang?
Ano yun, ma'am?
Ito isa. Tapos yung peanut, yung tigwa 100 lang. <laughs>
Tagwa 100 na peanut, ma'am. Ito na lang, ma'am.
Oo, yung peanut.
Tatlo 120.
Kunin ko ito, bigyan ko kay Ian.
Oh.
Ian hindi.
Wala, Vicky. Bayad na po ito, ma'am.
Ito, sasama na dito yan.
I'm going to pay. Tapos, ano pa ba? Asan yung ano, Toblerone? Ito lang ang Toblerone.
50. Meron po, malaki.
Yung 75 na lang, ma'am. Mas malaki.
75.
Yun na lang.
Makakasave ka dun, ma'am.
Ilan po?
Oo, save nga. Toblerone.
Ilan Toblerone, madam?
6.
Anim.
Tsaka Chips Ahoy.
Chips Ahoy.
Magkano ang cashew na?
Family size, ma'am.
Ay.
Same price kasi family at saka ano.
Ayan, oo.
Liza.
Meron kayong pang-massage na parang nire-roll?
Ma'am, ano daw name ng vlog niyo papanoorin namin?
Ah, talaga? Sige, sige, please. Oo.
Ano pa, ma'am?
Ano pa kaya? Ito, pahingi.
Yan, ma'am, 40 pesos na lang. Discounted na sa'yo kasi dating dalawa 100 eh.
Ayan, thank you. Ah, talaga, ayan.
So, 40 ko na lang, ma'am, ibibigay.
Ayan.
Ilan? Apat, ma'am?
Penging apat, oo.
Okay, ma'am.
Tsaka ito, apat din.
Apat din strawberry.
Yes.
Discount ka na, ma'am, ng 20 pesos each.
Thank you.
Ano pa, ma'am?
Energy. Mango flavor.
Vanilla.
Ay, sorry. Yan. Ay, nahulog. Sorry po. Thank you.
Liza, huwag mo masyadong damihan yung lagay dito kasi nauubos eh. Tapos parang lumampas na si ano.
Ate, ano to, te? Matamis to.
Ma'am?
Ah, chocolate, matamis.
Oh, ma'am, chocolate yan, ma'am. Ang ganda, ma'am.
Bigat ng chips. Ito, kuha ka pa.
Parang lumampas na nilagyan ko doon.
Ay, kumikik tayo.
This is why ano, I like this store.
Ano gusto mo itong store na to?
You really like this store?
Opo, Tina.
Saan lahat ng ano eh.
They're very nice people, that's why.
I'll buy that.
Ah, sneakers, te.
I'll buy this.
Penging sneakers.
I'll buy this for my own.
Ma'am, gusto mo ba? Ang beer mo?
Tatlong sneakers.
Wala isa tatlong sneakers.
One size, ma'am.
Oo, yung malaki.
Maliliit. Maliliit pa ang size.
Pan size ba? <laughs> Ah, pan size na lang.
Maliliit yan.
Yan. Okay na ako. Magkano na ikaw? Naku, yan ang mga napamili natin. O, tignan nyo.
Ay, sorry.
Ayan, okay. Magkano yan, Iha?
200.
Ang isa.
Opo.
Sneakers, 200 ang isa. Tapos, anak pa, ano sa video? Magkano yan? Yan, magkano?
200 po.
200. Chips Ahoy, 200 din.
Opo.
Patingin nga, anak, pakitaas.
Sale lang yan, ma'am.
Hindi kasi, lipat na lang kasi.
Sale na yan, sale daw. Naka-sale yan.
Nakasale yan. Chips Ahoy, yan.
Opo.
Ilay. Di na lang tilagay.
Talaga.
Di na ito mabibenta kasi dito na to.
Ayan.
Kasi konti na lang.
Lagay mo dito tayo.
Diyan na lang.
Okay na. Ano yan, kuya? Adobo? Ay, eh.
Adora Casio. Masarap din to ma'am. 50 na lang yung isa.
Ate, magkano raw?
Expiration niya 2025.
Kailan i-expire?
2025 pa ma'am. 50 na lang ang isa.
Ay, mahal. Magkano, te?
Dating 75 to ma'am.
Bawasan mo na lang, te.
50 pesos?
Oo daw. 40 na lang.
45, ma'am. Back puhunan.
Ay, 40.
Ilan?
Lahat, ma'am?
40 daw eh.
Kunin mo lahat?
Hindi naman.
Ilan lang?
<laughs> Tatlo lang.
Tatlo.
Oo.
Yan.
Lagay mo na.
Tikman muna.
Oo. Ayan, okay. Magkano na lahat, anak?
Okay na, ma'am. Te, okay na daw po.
Ito, ano to, be? Ito pala.
US, ma'am.
Magkano siya?
480 na lang. Dating 550 yan, ma'am.
Ito, pengin nito. Dalawa.
Dalawa, ma'am.
Mm-mm.
Sige, ma'am.
Dalawa lang yan.
Anak, paki.
Pwede na yung isa mo, te.
Meron ba dito?
Nakaraan.
Wait lang kami, ma'am. Wala pa kasi akong deliver dun, ma'am.
Oo. Hindi sa Pasko mamimigay.
Ah.
Kasi magpapa-Christmas party si Carol.
Ah.
So, may mga pamigay na sasabihan ko. Ay, kisses! Penging kisses, dalawa.
Dalawa, ma'am.
Ito, ma'am.
Kisses ba yan?
Oo.
Oo, yan, oo.
Kisses lang.
Ito daw, ito na.
Plain.
Ano flavor, ma'am?
Plain lang o may almond?
Almond or plain?
Isang may almond. Ah, tigagalawa, dalawang almond, dalawang plain.
Saka isang
Kanina sir na ito 80 na lang yung sa tapos yung Pringles na
Hindi na tayo na eh.
Nangihingi ng isa yung reggae doon.
dalawa 170.
Ito daw.
Oo, sige. Oo naman. Oo naman.
Dalawang almond, dalawang ano.
200.
Mura.
Wala ay para si
Hello guys, order na kayo dito sa 1T07 Chocolate Store. Inaanyayahan po namin <laughs> lahat ng mga seaman na bagong baba na dito na po siya bumili sa 1T07 168 Mall, Binondo, Manila.
Anong number mo, te?
My number is 0936-912-5280.
Isa pa.
0936-912-5280.
Anong Facebook mo?
Facebook ma'am namin, Ashley Party Needs and Consumer Goods.
Yan, Ashley
Party Needs and Consumer Goods, ma'am.
Party Needs. So, pwede sila mag-message sa'yo.
Oo, yes, ma'am.
Punta na lang sila rito.
Yes, ma'am. Pwede na lang. Yes, ma'am.
So, bigyan mo sa akin mga presyo. Iyang ano, KitKat, magkano?
Ang KitKat, ma'am, 3 for 100.
Yan po ang isang kababayan natin na
3 for 100
Yes,
doble niya
ang
ma'am.
talagang shinare ang kanyang experience dito sa Japan.
KitKat. Ang Toblerone naman, magkano?
Toblerone namin, 75 pesos.
Bukod sa pag-aasawa ng isang foreigner
Pahawak nga.
Ah, eto ma'am, eto ma'am, eto ma'am.
na meron pa rin namang happy pero yun nga lang medyo sad ang ending nila.
Toblerone is 75, 75 pesos,
But syempre, huwag tayong mawala ng pag-asa kung
Magkano?
75 pesos.
may mga ganyang pagsubok.
75 pesos ang Toblerone, okay.
Alam natin na may magandang sagot dyan.
Milka.
Kaya keep
Milka,
Milka is 75 pesos.
going lang, everything is just passing by.
75 pesos.
And also, napakinggan nyo naman yung tungkol sa manggang hilaw.
Yes, ma'am. And Nerds.
Marami pa rin talagang scammer.
Nerds, ma'am, is 110.
Mag-ingat po tayo, minasang
Yan ang mga sikat.
Mga sikat, 110.
konnichiwa po and have a nice day.
Ayan, ang dami pa, oh.
Thank you po. Bye!
And eto ma'am, marami pa ma'am, oh.
Ayan, ang dami niyang tinda.
Madam, Snickers fun size namin is 200.
200 pesos yan.
Yes, ma'am, 200.
Saan galing lahat ito?
Switzerland, ma'am.
Switzerland, my God.
Yes, ma'am. And Kisses bundle po namin, ma'am, is 360 buy one take one na dalawa na siya, madam.
Magkano yan?
Dalawa na, 360, dalawa na siya, ma'am.
Oh.
And meron din dito na isa lang is 190.
Yan, 100.
Yan.
Mura. So, yan ang mga bili. Ay, nawala.
Nawala, ma'am.
Teka. Yan po ang mga bilihin dito sa Divisoria. Ikot lang po kayo. Punta lang kayo. Kesa magbitbit pa kayo from abroad. Ang hirap ng bagahe. Mahal ang bayad sa bagahe pag nag-over ka. So dito.
Ma'am, lahat ng mga seaman na bagong baba dito na sila.
Ito po si Vicky Ozawa nagsasabi na punta na po kayo ng Divisoria. Andun po talaga lahat mga legit na mga chocolate imported. Alam naman natin, every Christmas, chocolate time!